Dai na uminabot pang buhay sa ospital an 5 anyos na aking lalaki kan gilitan kan sadiring pinsan sa Barangay La Purisima, Iriga City, kan nakaaging Sabado, Setyembre 30. Sa impormasyon, pasado alas 12 nin udto, kan basang na sanang luminaog sa harong kan biktima an 22 anyos na suspek, dangan ginilitan sa liog an biktima. Sa follow-up operation kan kapulisan, tolos man na nadakop an suspek. Sa pahayag suboot kan suspek sa otoridad, may nadadangog ining boses na nagsusubol saiyang gadanon an saiyang pinsan. Duda kan PNP, posibleng nagagamit nin ilegal na droga an suspek.
Kasama ng bata yung lahat ng kapamilya sa loob daw ng bahay. Kasi nakausap ko mismo yung suspect eh. Andoon yung mga kapatid, andun yung nanay. Kasi yung nakita daw ng nanay na ginilitan ang leeg ng bata, na nakita ng nanay, hinawakan yung kamay niya ng nanay. Tapos sinampal siya nung pinsan niya din, ng parang uncle niya. Kasi nagulat daw siya ganun. Sabi ko, "Eh, bakit mo naman gagawin yun eh? Batang-bata pa, wala namang ano, kasalanan sa'yo yung bata. Walang provocation sa part ng bata."
Nakatalaan man na ipasairarom sa psychiatric assessment an suspek na naaatubang sa kasong murder.
Payuhan po natin ang ating mga kababayan na mag-ingat po tayong lahat. So, panatilihin po natin na nakasara ang pintuan ng bahay kahit anong oras. Huwag po tayong magtitiwala. Huwag tayong magtitiwala. Kasi mahirap na po kung nandyan na yung isang sitwasyon na ayaw na ayaw nating mangyari, hindi na po natin maibabalik ang dati sa lahat. Hindi na natin maibabalik ang buhay ng isang tao na nawala.
Sa presente, nasa kustodiya na kan Iriga City Police Station an suspetsado para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balla.